Sa bansang Pilipinas, isa sa mga paboritong prutas ng mga mamamayan ay ang mandarin. Kilala ito sa kanyang sariwang tamis at sa kahalumigmigan na dala nito sa bawat kagat. Ang pagbili ng mandarin sa Pilipinas ay isang karanasan na puno ng kulay, lasa at kasaysayan. Una sa lahat, ang mandarin ay isa sa mga prutas na may malaking industriya sa bansa. Sa loob ng mga palengke at mga supermarket sa buong Pilipinas, makikita ang mga naglalakihang piraso ng mandarin na may kakaibang kulay at kasariwaan. Mula sa mga probinsya ng Benguet hanggang sa Davao, ang mandarin ay makikita sa iba't ibang hugis at laki na nagpapakita ng yaman ng agrikultura ng Pilipinas. Sa pagbili ng mandarin, ang mga mamimili ay nagkakaroon ng maraming pagpipilian. Maaari nilang pumunta sa mga tradisyunal na palengke kung saan masusubukan nila ang kagandahan ng lokal na mga prutas mula sa mga magsasaka sa kanilang sariling lugar. Sa pamamagitan ng ganitong paraan, hindi lamang sila nakakakuha ng sariwang prutas, kundi nakakatulong din sila sa lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga produktong lokal. Ngunit hindi lang sa mga tradisyunal na palengke nagmumula ang mandarin. Sa mga modernong supermarket at grocery stores, maaari ring makahanap ng malawak na seleksyon ng mandarin mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging mula sa ibang bansa. Ang ganitong uri ng pamimili ay nagbibigay ng kaginhawahan sa mga mamimili na nagnanais ng mas mabilis at mas komportableng pamamaraan ng pagbili. Isa pang mahalagang aspeto ng pagbili ng mandarin sa Pilipinas ay ang kalidad nito. Ang mandarin na mabibili sa bansa ay hindi lamang masarap kundi kilala rin sa kanyang kalidad. Dahil sa mainit na klima at matabang lupa sa Pilipinas, ang mga prutas na tulad ng mandarin ay bumubuo ng malalasap na lasa at masustansyang kagandahan. Sa bawat kagat ng mandarin, mararamdaman ang kakaibang tamis at kasariwan na hindi matutumbasan ng anumang ibang prutas. Ang katanyagan ng mandarin sa Pilipinas ay patunay ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa sariwang pagkain at sa kanilang sariling agrikultural na yaman. Sa kabuuan, ang pagbili ng mandarin sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng pagtangkilik sa isang prutas, kundi pagpapahayag din ng pagmamahal sa lokal na agrikultura at kultura. Sa bawat piraso ng mandarin, nakikita ang yaman at kagandahan ng bansang Pilipinas, isang bansang may sariwang lasa at kaginhawahan na hindi matatawaran.